Tomodachi, welcome sa tambayan ni Tomodachi. Tara sa mga Tomodachi, ating pag-uusapan ang mga bagay-bagay na dapat gawin paano ba magtrabaho sa isang cruise ship. Ako po si Tomodachi at ito ang buhay sa cruise ship. May katanungan lang kasi yung mga Tomodachi na nagtatanong sa aking page, may isang tanong lang.
Ah. Ah. Ah.
Eh, bilang isang seafarer daw, mga Tomodachi, bilang isang seafarer daw, paano ba daw?
Ah.
Kasi may maraming mga baguhan na gusto sumampa ng barko.
Ah.
Ngayon, ang tanong nila, paano ba daw kumuha ng seaman book? At magkano ba daw yung mga gastos nila pagkuha ng seaman book?
Ah, siyempre pagka seaman's book, may mga requirements bago makakuha ng seaman's book eh.
Ano yung mga kinakailangan nila?
Un- Una sa lahat, siyempre, kuha ng training. Yung training na yun, yun yung, yung bilong katod na ano, yung mga training na yun, yun ang kailangan mo gamitin sa barko.
Oo.
Yung mga knowledge ba na mga kailangan mo bago makasampa.
Hmm.
Basic training.
Basic training.
And then lahat ng firefighting, siyempre mostly cause of fire ang kinakadalas na nangyayari sa barko.
Ah, oo. Oo, tama, oo.
Kaya dapat alam mo kung paano i-prevent yung fire.
Hmm, kumbaga,
Kaya, kaya kailangan mo ng knowledge about sa barko. Yun ang basic training.
ibig sabihin, yung basic training na yun, yun yung unang requirement sa pagkuha mo ng seaman book.
Oh, yun ang B T. Yung basic training, hindi lang firefighting yun.
Ah, ano yung
Eh, mga kung, kung paano pag mag, ano, kumbaga, rescue, yun, rescue.
may mga may mga rescue boat ba?
Oo, oh, yun. Yun, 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 ang, yung, yun ang kailangan mong certificate para makakuha ng seaman's book.
Ah, okay. Magkano ba kaya sa tingin mo? Magkano? Yung, yung seaman book lang.
Ah, ang, ang idea ko kasi four plus, four thousand plus. Wala tayong exactly price, pero siyempre, ano yun eh.
Ah, okay.
Kumbaga, siyempre mag-ingat din kayo. Ingat din guys sa mga lumalapit sa inyo about sa training. Mas maganda, dumiretso na kayo mismo sa mismong company.
Ah, ah,
Kasi pag may mano kayo sa mga lumalapit sa inyo, extra bayad pa yun eh.
ah.
Kaya mas maganda, dumiretso kayo mismo sa mismong training center.
O ayan, mga Tomodachi, magandang advice din po yan ng ating Tomodachi.
Hmm.
Iwas din po tayo. Yung, sa madaling salita, fixer po yan. Kaya huwag po tayo lalapit mga fixer.
Kasi kadalasan ngayon sa fixer kasi, gusto mo makasampa man yan, makasampa sa kulungan, hindi sa barko.
Mga Tomodachi. Ah.
Oh.
Okay, yan na mga Tomodachi. Magandang payo yan ng ating Tomodachi. Okay.
Bye-bye!
Sana po marami po kayo napulot na naman mga Tomodachi sa ating bagong talakayan ngayon, sa ating, sa ating bagong usapan. Ako po si Tomodachi at ito ang buhay sa cruise ship.
Tomodachi, kung bago kayo sa bago kayo sa channel na ito, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at marami pa kayong video makikita at matututunan sa susunod na video. Maraming salamat. Tomodachi R Q T V.
Please like, share, and subscribe.
Please like, subscribe!